So yun na. So tapos na tayo kay Jeric. Ito naman, ano, uh, for me ano to, sobrang, ano, paano ko sabihin? Yung mostly kasi yung mga kinukwento ko sa'yo, ito yung mga nangyayari sa, I mean like daily. Tapos pag may nap, nagpap, gusto ko pag-usapan to.
Mm.
Kahit ano na naman, eh, nagiinom na naman tayo, wala namang masama eh. Since, ngayong week, nagbantay ako ng tinda. <laughs> Actually, ah, ito, before tayo mag-start, no?
Oh? Saan tindahan?
Tindahan nila Gigi, may tindahan sila Gigi.
Ah.
Nagbantay ako ng tindahan. And nakakatuwa. Ah, uh, right now kasi hindi ako dito nakatira sa bahay. <laughs> Bahay namin. Sa bahay ng girlfriend ko.
Walang iyak.
<laughs> Hindi kasi ano. Hindi, pero yun nga, hindi ako dito nakatira. So, nakatira ako sa ibang bahay, <laughs> sa ibang bahay. Ngayong week, nagbantay ako ng tindahan. Alam mo yun, sobrang ano, sobrang, sobrang saya. Para ako nasa ano, para ako nasa fast food na, pak, pak, ito na sir, ito na ma'am. Ganun.
Diner Dash.
<laughs> Diner Dash.
Saka yung isa,
Burger, ano, ayan si Gigi na.
Overcook.
Gigi yan, sure ako. Wait lang, wait lang.
Overcook.
Babay ko si Gigi. Gigi yan, sure ako.
Ayan guys, tapos na yung podcast. Lasing na si King. May nag-aaway lang guys.
Hello po. Anong hello po?
Away mag-asawa.
Bawal mag-hello po. Nakikita ka. Higa ka na lang dito.
<laughs> Ayoko.
<laughs> Hindi, joke lang. Anong tawag nito? Ayun nga. Kinukwento ko yung ano, kinukwento ko yung ginawa, ginawa ko this week. So yun na nga. Actually, before, nung bago ako bumalik sa work, kasama ka, yun yung pinag-usapan namin ni Mama. Gusto ko magtindahan ka, kahit magkano kailangan mo, provide ko, magtindahan ka. Eh, ayaw. Actually, nag-try kami mag-business before. Actually, si Mama at si Papa, nag-business sila before.
Hmm.
Pero kasi si Mama, ano yung more on ma-charity. Ma-charity.
Ano, spirit of bayanihan.
Oh, ganun. Actually, before, before nung, ano, nag, ano, nag, inalok ko yung parents ko, no, mag-put up ng tindahan. Kasi, like, dito sa street namin. Dito, dito sa bahay. L A. L A <laughs> Rizal. Taytay Rizal. L A. Ngayon, yung mga taga Rizal, alam na nila yan kung saan yung L A.
Kasi yung alam ko ngang L A, klaro ko lang dun sa lumang, lumang, lumang podcast. Lower Antipolo.
Hindi. No. That's Lupang Arienda. Ayun nga, niyaya ko before si mama na tayo ko ng sari-sari store. Ganyan. Pero nagtayo sila, ang tinitinda nila doon, ano, champurado, turon, mga ano, ay, alam mo yung meriendahan na tinitinda buong araw.
Banana Q.
Hmm, ganun, oo. Kamote Q, ganun. Buong araw tinitinda, buong araw siya tinitinda.
Mm.
Kasi nga dito sa, sa amin, hindi pa talaga siya, ano, develop. Sobrang hindi siya develop.
Anong role mo dun?
Wala. Tagakwento nung, <laughs> taga, tagakwento nung, ano, nung journey. Mama ko kasi, sobrang generous niya. Like, yung mga bata, instead na gawin siyang pang merienda, ginagawa siya pang baon sa school, ginagawa siyang ulam, ganun.
Mm. Mm.
So, ang ginagawa, parang, utang ka muna dito, utang ka muna dyan.
hindi siya nagiging as part of a business. Nagiging charity talaga versus profit.
Hindi niya nasisingil at the end.
Basically, kasi kung titignan mo kasi yung mga bata, different na kasi yung before sa ngayon eh.
Mm.
Sobrang different na. Ngayon medyo umangat ng level of ano eh, pamumuhay. Tumaas talaga eh. So, feeling ko kaya na. Kaya na yung mga ginagawa before. Ay, yung mga niluluto, mga binibili before, kaya na ngayon ng mga bata.
Mm.
Kasi may ano na eh, mukhang develop na rin yung lugar namin. Parang ang difference talaga na like, pag magnenegosyo ka versus pag mag-charity ka, sobrang layo. Pag magnenegosyo ka kasi,
Siyempre, pag nag-put up ka ng store, siyempre, ang goal mo, ultimately, para kumita. Pero,
hmm, sa lugar kasi namin, parang marami talaga yung like, wala talagang pagkukunan ng pangkain.
mm.
Kaya hindi mo kailangan makipag-rapport, lalapit sila sa'yo. Kasi ikaw yung nagbebenta eh. Mangungutang po muna ako ng ganito, ganyan.
Oh.
Sa, pag ako, pag ikaw talaga kinagat ko, ah.
Ay.
Send po ng one hundred stars, kakagatin ko yung aso ko. <laughs> Isa, nakaka- kakagatin ko yung aso ko live.
<laughs> Live. Live on cam.
Hanggang umiyak. one thousand stars pag dumugo.
<laughs> Kasi no, pag kinagat ng aso yung tao, okay lang. What if?
Kagatin.
<laughs>
one thousand stars, kakagatin ko yung aso ko hanggang dumugo. Hindi, joke lang. Baka may mag-send ko ng stars, gago kayo, hindi ko gagawin yun ha, parang.
Hello, PETA. Tsaka nag-send ng stars yung PETA, no?
No. Guys, pag nag one million views po, babalik na rin namin ng madaling araw yung <laughs> signage ng Yat Yat to Taytay.
Yeah.